Guys, good morning po sa atin. Ako po ay mayroong mga bagong ukay po ngayon. Mga pambabae po ang karamihan. Guys, na ito po mga puting t-shirt. Ayan po. Mga uniform po ng bata. O mga ayan, tigsa 10 piso na lang po ang isa niyan. Tapos ito pong mga short. Yan po yung mga short ko guys. May maong, may ganito oh. Yan. Ito po. Asya. Karamihan po ay maong. Oh. Nakatuwa naman, magkakatulad sila. Ito po, magkakatulad po sila. Oh. Yan po guys, mga maong po yan. Tapos ito po yung may kulay. Tapos ito po, maganda oh. Yan. Yan po yung mga bago kong dating. Tapos yan po mga skinny. Meron din pong ganito. Oh, sa mga batang ano, magpe-first communion. Hindi ko alam kung kasya ito sa, siguro pag ang bata ay ano, 3 taon. O 5 years old pa siguro, kasya pa ho siguro yan. Meron pa hong, oh, ito, sa mga mahilig pong sumimba. O, ayan guys, bestida po yan. Parang ano siya, yung, maganda po siya kasi para meron na siyang blouse. And then, ito po yung ano niya. Oh. Yung mga, yan, mga 20-20 na lang po yan guys. 20. Yan. Tsaka po ito oh. Ito po, maganda rin po siya. Jumper naman po siya. Pero maganda po siya oh. Ayan, ngayon po mga Christmas, ano, pwede na po yan. Partneran nyo na lang po siya ng t-shirt. Ito naman po mga jacket. Unisex na utay-utay. Yan guys, yan mga jacket naman po yan. Tapos ito po yung t-shirt. Sa mga malalaking lalaki. Sando, sando po pala ito. Sando. Tapos po ito yung ternuhan. May extra pambra. Ayan, mga ano po ito oh. Yung mga pambata po. Mga skinny, short. May ganito pa oh. Skinny pang tawag yata ito. Ito po yung aking mga assorted na po ito. Mga pangbata pong babae oh. Mga assorted na. Assorted na po siya. Pwede naman pong mamili. Pinagtitiklop na po ni ate. Ito yung nalat ko naman. Para humakita. O yan guys.
Yan. Mga pang-girl. Mga pambahay. 10-10 na po. Mga pambahay po. 10-10 piso na yan. Yan, mga pambahay. Ayan, meron pa akong mga skinny. Skinny pong red. Oh, 10 pesos. Yan, mga 10 pesos na rin po. Murahan na ho natin ang, oh. Yan. 10 pesos. Mga tigsa 10 piso na. Oh, ganda oh. Parang kasya kay Amari to ah. Oh, ito po oh. May anak ang babaeng ganda po oh. Yan. Pwede na po itong mga pampasko. Partneran na lang po natin siya ng ano. Ngayong Pasko, mahal po ang mga damit oh. Yan po ay 10 piso na lang. O sa mga nais pong pumunta rito. Yan guys, ang aking mga bagong ano. Oh. Ito naman po, panlalaki siya. Ah, panlalaki. Pero may pagbibigyan na po ako nito. So, ano na siya. Wag na siya kasi may pagbibigyan. Yung mga assorted po, assorted. Oh, mga pang-girl. Kaya minsan, para mga loob naman ng mga ano. Yan yan, 10 pesos. Oh. Pag marami kayo, baka may mga tawad pa. Maka-discount kayo. Yan po, yan. Hindi ko lang po siya mailabas. Busy pa, busy. Yan. Yan po ang aking mga ano. Punta na po kayo din sa aking shop. Dito po sa Villa Aurora, Mataas na Bundok. Ito po ang shop ko ng aking pong munting ukay-ukay. God bless po.